Good morning! Hello, nandito na naman ang aking alagang si Parsley. Kinikiss ako everyday nito. <laughs> Ayan. Parsley. Hello, Parsley. Good morning. Ayan po, itsura niya. Uub-uban ang aking dibdib. Ayan. <laughs> Ang lamig ng ilong. <laughs> Hello, ano nangyari? <laughs> Ayan, ganyan lang po siya. Nangyayakap. <laughs> Pag iwanan kita, iyak ka. <laughs> Ayan. My sweetest pet. His name, Parsley. Siya lang po. <laughs> Gumaganito. Si ano naman, sumpungin. Si Sophie. Bihira siyang pumunta. Pag nagugustuhan lang niya. Pero ito talaga si Parsley. Routinary na niya yan. Pag ako nandito, tapos alam niyang pagod si master niya, ayan, yan ang ginagawa. Hihiga sa aking belly, sisiksik sa aking may arm dito, o dito. Ayan, pakuya-kuya ako isa dyan. <laughs> Ayan, kakaalis din ng stress. Pansamantala. Ganyan po ang benefits ng pag-aalaga ng mga pets. Pwede rin ng dog, ang pusa. Pero ayaw ko po mag-alaga ng reptiles. Ayan. Allergy ako sa reptiles. Mga gumagapang. Ayaw ko po nun. Pusa na lang, pero my first love na pet talaga dog. Pero yung problema nga lang po rito sa amin, although tatlong palapag po itong bahay namin, hindi pa rin pwede ang dog. Pagsama-samahin ang pusa, mag-aano sila. Bihira pong nagkakasundo ang mga yan. Mga problema <laughs> lang tayo pag nag-aaway yan. Alright. So, ito. Kuya DannTV. <laughs> Lalambing si Parsley. Although every day naman po yan. Minsan ako pong nagla-live, pinagbabawalan ko siya lumapit sa akin kasi nga, ganyan ang ginagawa niyan. Laging nakayakap sa akin. Eh, matagal ako mag-live, di po ba? So, umiiyak yan. Parang masama loob. Malakas yung ano niya, yung sigaw niya. Yung nagtatampo yun. Hanggang maramdaman ko yan, habang kung hindi pa ako tapos, wala siya rito. Umaakyat doon sa third floor. Sumisiksik siya doon sa mga... Doon siya naman mahihiga sa mga damitan ko doon. <laughs> Papakita yan sa akin umaga na. <laughs> O, ganyan. Pagkatapos ko naman, umaga, ngayong umaga, dito na kasi ako na umagahan, dito ako natutulog. Magigising ka niyan, dyan na. Ayan po si Parsley. Bangon tayo, dali. Bangon tayo. Ayan. O, ang gagawin mo? Ayan siya. Lumipat ng pwesto dahil ako po ay bumangon. Ganyan style niya. Hihiga-higa siya dyan. Kuya-kuya ako siya dyan. Ano? Lumalabas ngipin mo, oh. Alright, so, mga idol, yan po ang aking nabungaran. Habang yung isang gadget ko po, ayun siya. Minsan, hinihigaan niya yan. Ayan, naka-charge po siya dahil nalobat nung mag-live ako kagabi. Alright, so, yan po ang ganap na naman ngayong umaga. November 27. Dito po sa may mini studio ng inyong lingkod, si Kuya Dan. Maraming salamat sa palaging pagsuporta sa aking channel. Kung mga hindi pa po dyan nakaka-subscribe, please subscribe and share ang aking mga vlog. Alright, so magandang umaga. Hanggang sa susunod pag-share ng vlog ni Kuya Dan.